Ipinaabot ni BARMM Interim Chief Minister Abdulraof Macacua ang kanyang pagkilala at mataas na paggalang sa mahalagang ambag ng mga katutubo sa kasaysayan at kinabukasan ng Bangsamoro sa pagdiriwang ng Indigenous Peoples Month. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Jen Garcia.
Sa paggunita ng Indigenous Peoples Month at ikadalawamput walong anibersaryo ng Indigenous Peoples Rights Act of nineteen ninety-seven, ipinahayag ni Chief Minister Abdulraof Macacua ang kanyang taus-pusong pagkilala at mataas na paggalang sa mga mahalagang ambag ng mga katutubo sa kasaysayan at kinabukasan ng Bangsamoro. Sa temang Weaving Culture, Enriching Future, binigyang diin ni Macacua ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kultura, tradisyon, at karunungan ng mga katutubo na anyay nagsisilbing haligi ng pagkakaisa at pag-unlad ng rehiyon. Dagdag pa ng punong ministro, nananatiling matatag ang kanyang pamunuan sa pagsusulong ng katarungan, pagkakapantay-pantay at tunay na kapayapaan para sa lahat ng mamamayang Bangsamoro, anuman ang kanilang tribo o pinagmulan, bilang bahagi ng kanyang pangarap na itaguyod ang mas matatag na Bangsamoro. Ang Indigenous Peoples Month ay ginugunita tuwing Oktubre bilang pagkilala sa karapatan, kultura at kontribusyon ng mga katutubo sa pambansang kaunlaran. Sa rehiyon ng BARMM, patuloy na isinusulong ng pamahalaang Bangsamoro ang mga programang tumutugon sa pangangailangan ng mga indigenous cultural communities at indigenous peoples alinsunod sa adhikain ng moral governance at inklusibong pag-unlad. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.